Sinapak ang isang tanod sa Barangay Apolonio Samson sa Quezon City matapos niyang umawat sa away umano ng magkakapatid. May unang balita si Jonathan Andal.
Napanood ng mga tanod ang komosyong ito mula sa loob ng kanilang C C T V room sa Barangay Apolonio Samson kahapon ng madaling araw, kaya agad silang rumisponde. Nagkahabulan hanggang sa nagkakumprontahan. Masdang mabuti ang tanod na nakadilaw at ang lalaking nakaasul na jersey. Ang dapat sana'y pag-awat, nauwi sa pagsapak. Putok ang labi ng tanod na si Raymond de la Calzada.
Nablangko po ako kasi sinuntok nga ako bigla eh. Siyempre, ang lakas ng pagkasuntok, binata eh.
Agad na aresto ang nanapak na lalaki na aminadong nakainom noon ng alak. Katwiran niya, hindi raw kasi maayos ang pag-awat sa kanila ng tanod.
Hindi po kasi maganda yung paghuli niya sa amin, nagmumura po kasi siya eh.
Itinanggihan ng tanod, silang araw ang minura.
Pinagmura kami, gano'n. Wala, wala ko kayo makialam kasi ayaw magkakapatid to. Hmm?
Sa huli, nagkapatawaran naman daw ang dalawa.
Nagsorry naman na po ako, humingi na po ako ng pasensya. Hindi ko rin po ginusto yun.
Tanggap ko yung sorry niya, pero yung kasalanan niya, pananagutan niya.
Reklamong direct assault at alarm and scandal ang kakaharapin ng sospek. Itong unang balita sa Quezon City, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.